Handa na magtiis, basta't ako'y tulungan mo lamang. Walang magagawa kapag iyong iniwanan, pagkat ikaw ang may hawak ng buhay at kapalaran. Di ko ibig na mabuhay nang wala ka. Ikaw ang liwanag at tanglaw sa aking mata. Landas ko ay magdidilim kung ikaw ay wala sa akin, ngayon at kailanman. Ngayon hanggang sa darating, sa dadaing at pagdaing, ngalan mo ang
Ako si Brad Penpen.
Kumusta po, kapatid?
Mabuti naman, pero may karamdaman ako. Mahina kasi yung pagkatawan ko, Brad.
At minsan ay
Ako lang ang nag-isa dito sa bahay.
basta't laging kasama
Meron din po kaming pasalubong para sa inyo.
Salamat sa Diyos, Brad. Mga kapatid, salamat sa Diyos.
Sa gitna ng aking pagluha,
Salamat po, kapatid. Ibinigay yung pagkain ko. Salamat sa Panginoon.
Sa tuwing puso'y
Salamat sa Panginoon. Brad.
nararamdaman ko laging nariyan ka. Ikaw ang may sasambahin.
Salamat sa Diyos at uh, dinalaw ninyo ako, kapatid. At nagbibigay ng matinding kapanatagan ng aking puso at isipan lahat ito. Sa awa't tulong ng Panginoong Hesus Kristo.
Ito po, may dala po kaming tungkod para sa inyo. Um, pag meron po tayong sakit um, nararamdaman, huwag po natin makalimot na tumawag sa Panginoon at um, tumiwala lang po tayo sa Kanya.
Opo. Lagi po iyan ang nasa puso ko po. Hindi nawawaglit. Salamat po.
Binabalik sa inyo si Little Brother Pempen!
Um, salamat po sa Diyos sa um, pagkakataon ngayong araw na ito at um, huwag po nating um, makalimot na tumawag sa Panginoon at um, pagbutihin po natin ang um, ating mga tungkulin at um, huwag po natin um, pababayaan ang ating pagkakatipon.
Ingat ng puso mo't isipan, iyong ilagak ang pagtitiwala sa Kanya kumapit, siya ang gagawa. Kung ika'y nangangamba at puso'y nanghihina, kanyang na
M C G I, walang iba.
I just went here from the Philippines for this concert.
How much you spent, do you think, on everything for Eras Tour?
I don't really know the number, but I think you can buy a car.
Would you spend it again?
one hundred percent yes!
So you have no regrets at all?
No. Zero! None!
M C G I, walang iba.
Uh, in case you are wondering po, baka po nagtataka kayo kung anong vitamins ang ginagamit namin para sa mga manok namin. Ito po, ipapakita ko po sa inyo. Ayan po, talagay lang. Chong! Yummy. Ayan, ayan po ang ating six month, six months na stag.
M C G I, walang iba.
M C G I, walang iba. M C G I, walang iba.
Na kailanman ay mapapala pangakong di kalilimutan.